Hi guys! Ito nga yung unang araw na papasok na ang bagyo. As usual, dito na naman nga ako natulog sa sala. Dahil hindi pa nga naayos ni tatay yung tulo sa bubong namin. Ito nga at ginigising na nga ako ni mama at alas 9 na ata yan. Nung unang ramdam ko na ang lambing-lambing nga niya. Siyempre, hindi pa nga ako nagising dahil gusto ko pa nga ng more lambing. At dahil nga maikli ang pasensya ng mga nanay. Ayan nga at sapilitan na ang pagbangon ko. Oo, kainaman na iyan. Bumangon na nga ako diyan at sinasabi nga sa akin ni mama na madami nga daw akong walisin sa labas. Are nga at nawalis na nga daw ang kalahati. At ako na nga daw magtuloy nito. At nang may magawa naman daw ako. Ay kainaman at hindi pa tinapos. Huwag niyo na nga pansinin ang sinampay namin diyan. At akala mo'y kinaykay nga ng mabait. Lumabas na nga laman-laman. Sabi nga daw ngayong araw nga daw papasok ang bagyo. At tignan niyo naman ang kalangitan ay pagkaaliwalas nga. Pero syempre wag tayo magpapadala sa mga ganyan. Akala mo napakaganda, dragon pala. Ay, parang kilala ko yun. Nyaro! Ari nga at nagkakarakrus pa nga ako kung magwawalis ako. Basta sabi ko nga kay mama kapag karang lumabas, ay siya nga magtutuloy na ring walisin. Abay biglang hinagis sa akin ng walis. Ay wag ko naman daw siyang daanin sa ganyan. Niloloko lang eh. Ay syempre, ano pa nga ang magagawa natin? Ay di wawalisin ko na ari. Garni nga kapag may bagyo nga sa amin. Lalo na kapag malakas nga ang hangin. Napakadami nga talagang walising dahon. Dahil mainit nga ngayon, kahit may bagyo nga sinamantala ko na nga ang pagsasampay. At are nga, ay ilang araw na nga din nakabitin sa aming bubong. Pagkakagising, are ang titingalain. Ay talaga namang lalambutin ka sa daming tiklupin. Are nga ay sari-sari na nga naging amoy. Sa bawat ulam na lulutuin ay kumapit na nga din eh. Si mama na nga nagsungkit ng mga damit din sa loob ng bahay. Talaga namang nakakangawit nga talagang gawin are. Sa hirap mo nga nilabhan, ay hirap mo pa ngang isampay. Bago pahirapan pa nga sa pagtitiklop na rin. Si mama na nga nagtuloy ng pagsasampay. At ako nga ay nagready na ng aalmusalin namin. Kinuha ko na yung natirang adobo sa ref na noong makalawa pa nga din eh. At are nga ay iinitin ko na laang. Si mama talaga nagpre-prepare ng aking almusal. Pero madami nga siyang ginagawa ngayon kaya ako na nga lang ang gagawa nito. Siyempre kapag kaya na natin, wag na nating iasa sa kanila. At are nga habang sinasalin ko ay parang talagang gelatin na. Pinawisan nga ako kanina sa pagsasampay. Are nga at kumuha nga muna ako ng pambihis ko. At pinapagalitan nga ako diyan ni mama. Dahil ang pagkuha ko nga ng damit ay kalkal dito, kalkal doon. Nadamay pa nga ang lahat ng lalaki din sa mundo. Dahil sabi nga ni mama, Diyos ko, kayong mga lalaki talaga. Wala nang maayos sa inyo kapag kukuha ng damit. Aray ko. Sabi nga sa balita, dini nga sa amin ang daan ng bagyo. Kaya bago pa nga dumaan ito, pinaghandaan na nga namin. Kung napapansin nyo, wala nga dito si tatay. Dahil sila nga ay nasa evacuation center. Sila nga ang nag-aasikaso doon sa ilang mga lumikas. Hindi pa nga namin gaano ramdam ang bagyo dito. Dahil kung titignan mo sa labas ay medyo maaliwalas naman. Ang kaibahan nga lang ay medyo mahangin. Siyempre, mas maganda pa din naman yung maging handa tayo. Dahil mas mahirap kumilos kung kaorasan na. Ito nga, pagkatapos ko nga initin itong aking adobo, sinalin ko na nga ulit ito sa aking lalagyan. At ako nga ay uuna na ng pagkain diyan. Kain tayo diyan, guys. Alam niyo ba na na-adjust pala ang aming district meet dahil nga sa paparating na bagyo. At wala na nga kaming gaano kaayos na training. Mabuti na nga lang at na-adjust nga ito. Dahil magkakaroon pa kami ng ilang araw para makapag-training pa. Habang kumakain nga ako diyan, dumating nga pala ang mga kaibigan ko. At inaaya nga nila ako na maglaro. Dahil nito nga mga nakaraan ay ulan nga ng ulan. At ngayon nga kung kailan nga dininangdaan ng bagyo sa amin ay wala namang ulan. Pero sana nga ay ganyan na lang ang panahon. Dahil napakahirap talaga nakakulong laang sa bahay. Ito nga, pagkatapos ko nga kumain, sumama na nga ako sa mga tropa ko. At kami nga ay magpa-practice muna ulit ng volleyball. Sa mga oras na iyan ay nakatanggap nga ulit kami ng balita. At ang bagyo nga daw ay lumihis na ng direksyon. At hindi na daw tatama din sa amin. Ay siguro at naligaligan na nga sa aming mga Batanggenyo. Dagdagan pa ng ligalig ng mama ko. Magandang balita at hindi na nga din tatama ang bagyo. Pero malungkot dahil mapupunta naman sa ibang lugar. Kahit ano nga paghanda ay hindi pa rin naman maiwasan na walang mapipinsala. At ang tanging magagawa na nga lang natin ay ang magdasal. Si mama nga pala ay nag-general cleaning na sa loob ng bahay namin. Dahil sa lakas nga ng hangin ay nagpasukan nga din ng mga dahon. Kamusta po kayo sa lugar nyo ngayon? Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.